Buenos dias, buenos tardes, buenas noches, mga amigos, mga amigas, mga compañeros, compañeras. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Ngayon po ay pag-uusapan natin itong napabalitang plano ng ating senador na si Ramon Bong Revilla Junior na magsampa ng reklamo sa ating hukuman laban sa mga social media influencers, itong mga vloggers sa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, na kung saan during the campaign period nitong nakaraang halalan ay uh, nagsipag-upload daw po ng mga negatibong uh, social media ads, mga videos na nauwi sa pagkasira ng kanyang reputasyon bilang isang senador at bilang isang kandidato sa pagkasenador. Kasi uh, running for re-election si Senator Bong Revilla nitong nakaraang halalan. At dahil nga sa mga negatibong uh, social media ads, ay uh, ito po ay nakaapekto, naging factor sa kanyang uh, kauna-unahang pagkatalo bilang isang uh, kandidato for a public office. Dito ating pong i-highlight yung uh, ugnayan between the fundamental right of every person to freedom of expression at yung uh, protection for uh, reputation under the digital age. At uh, dito, talakayin din natin yung uh, magiging benepisyo on the part of uh, Senator Bong Revilla, just in case he will proceed in filing these uh, cyberlibel cases against uh, different bloggers, at ano naman yung mga magiging uh, disbenefits that he will uh, derive from uh, filing these uh, cyberlibel cases. At uh, alam nyo kasi ito, nagsimula ito doon sa mga sa mga negative uh, campaign ads against him na kung saan sinasabi na may kautusan ng ating Sandiganbayan, Mister Senator, na isauli mo yung one hundred twenty-four million five hundred thousand pesos sa public treasury. Dahil yung mga akusado dito sa plunder case na ikaw ay nasangkot ay uh, binibigyan ng kautusan ng Sandiganbayan. Naisoli mo. Pero until this time, campaign period na naman, hindi mo pa sinosole yung one hundred twenty-four million five hundred thousand. So kumalat to at marami nag-share, marami nag-post, mag nag-repost at uh, ayon sa dating senador ay nakasira sa kanyang diskarte upang manalo muli bilang senador. So babasahin ko sa inyo kung ano yung sinabi ng Sandiganbayan doon sa kanyang desisyon, yung dispositive portion, yung pinaka-importanteng parte ng desisyon ng Sandiganbayan. Ang sabi kasi ng Sandiganbayan, itong huling tatlong paragraph ng uh, Sandiganbayan decision ng aking pong babasahin. So ang sabi dito, for failure of the prosecution to establish beyond reasonable doubt That accused Ramon Bong Revilla Junior received directly or indirectly the rebates, commission, and kickbacks from P D A F. The court cannot hold him liable for the crime of plunder. Accordingly, he is acquitted. Yung P D A F po, ito po yung Priority Development Assistance Fund. Ito yung pork barrel na tinatawag natin. So, uh, since hindi napatunayan, walang proof beyond reasonable doubt, acquitted si uh, Senator Revilla. After this paragraph, sinundan nito ng another paragraph na kung saan dito nalito ang mga laymans at uh, ordinaryong tao. Ang sabi dito sa sumunod na paragraph, moreover, in view of the discussion above and pursuant to Article one hundred of uh, Revised Penal Code, accused are held solidarily and jointly liable to return to the National Treasury the amount of one hundred twenty-four million five hundred thousand pesos. Last paragraph, so ordered. So, yun po ang uh, kautusan ng Sandiganbayan. Pero kung bubusisiin niyo mabuti at kung kayo po ay, uh, ay uh, may background sa batas o kayo ay isang abogado, mapapansin niyo naman na there was an acquittal, no, in favor of uh, Senator Bong Revilla. Therefore, yung subsequent paragraph ng uh, decision does not apply to the to the senator, to Senator Revilla. Why? Because ang sinabi lang naman dito, no, uh, the accused are held, no, solidarily and jointly liable to return to the National Treasury the one hundred twenty-four million five hundred thousand, no, pursuant to Article one hundred of uh, the Revised Penal Code. Yung Article one hundred po, ito po yung nagsasabi na kung saan ang, uh, ang uh, bawat tao na criminally liable for a felony is also civilly liable. Eh yung binanggit doon sa subsequent paragraph, may civil liability yung mga akusado. And since Bong Revilla was acquitted of the crime of plunder, the penalty, yung civil liability mentioned in the subsequent paragraph of the decision does not apply to him because Hindi naman siya criminally liable doon sa crime of plunder. Acquitted nga siya. So walang civil liability on his part, in fairness to the former senator or outgoing Senator Bong Revilla. So kaya nga lamang, hindi mo naman masisisi siyempre ang mga ordinaryong uh, mamamayan, mga laymans, mga vloggers, no, na wala namang uh, masyadong kaalaman pagdating sa batas na magsalita, magbigay ng komentaryo, no, tungkol dito sa kinaharap na kaso ng da, ng uh, senador na si Bong Revilla. Sapagkat hindi naman nila talaga naiintindihan itong desisyon na to, na those who are only criminally liable shall be subject to this uh, solidary and uh, joint uh, liability na isouli yung one hundred twenty-four million five hundred thousand. Kasi yung Article one hundred, kapag hindi ka criminally liable, hindi ka civilly liable. Although there are exceptions to the rule na kasi ang nire-refer dito yung ano, yung crime, hindi ka civilly liable from the criminal act complained of. Pero kung may other civil cases claiming for civil liability outside of this case, doon pwede ka maging civilly liable, but not in this case of plunder. Eh, kaso wala naman separate and independent civil case filed against Bong Revilla. Yun ang pagkakaalam ko, no? Ewan ko kung mayroong other uh, independent and separate civil cases filed against uh, Bong Revilla. But we, if we are only talking about this plunder case, no, na ipinile sa Sandiganbayan, no, definitely there will be no civil liability kasi sinabi doon sa desisyon eh, pursuant to Article one hundred. Article one hundred provides that if you are not criminally liable, there is no civil liability. If you are criminally liable, there is civil liability. Yun yung malinaw yun, sabi sa Article one hundred of the Revised Penal Code. So, uh, yun ang gumulo sa isipan ng mga nagbablog na kung saan sinasabi nila, balik mo na yang uh, kinuha mo <laughs> sa, sa, sa pondo ng bayan na two hundred forty million five hundred thousand. Nag-election na hanggang ngayon, hindi mo pa binabalik yan. So, hindi mo sila masisisi sapagkat that is a fair comment yan eh. No? Freedom of expression yan. At yun ang nakita nila sa balita. So, hindi mo sila man naman masisisi sapagkat hindi naman sila mga abogado at wala naman mga background yung karamihan dyan sa, sa batas. So, kapag ikaw ay nagbalat sibuyas dyan, eh, Negatibo ang iyong legal action dyan na sasampa mo ng cyberlibel yan. Eh, considering the fact that you are a public figure, there is a requirement that uh, you must prove that there was actual malice in the case. Eh, yung actual malice, eh, nagseset ng higher standard as compared to uh, doon sa presumed malicious statement ng mga uh, nagbablog. Sapagkat hindi ka naman na uh, private person eh. Public figure ka. No? Pag-aari ka ng uh, publiko sapagkat ikaw ay naglilingkod sa bayan. So kapag ganyang may mga ganyang uh, mga mga kritikong uh, naglalabas ng kanilang opinion tungkol dyan sa nangyari sa iyo sa plunder case, hindi mo sila masisisi na na magsalita, no, ng mga ganyang klaseng negatibong statement. For as long as uh, binase nila yung kanilang mga komentaryo doon sa desisyon na meron silang hindi tamang pagkakaintindi. Eh yun ang pagkakaintindi ng tao. Ba't mo, ba't mo bebeltahan ng cyberlibel? So, puwera na lamang kung talagang alam nila na hindi naman totoo yan, no? At naintindihan nila, may legal background sila, pero alam na alam nila kung anong ibig sabihin ng desisyon. Pero uh, despite that fact, naglabas pa rin, nag, nag, nag-upload pa rin sa, sa social media, sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram, sa TikTok, na mga impormasyon na talaga namang uh, sisirain ang iyong reputasyon. Pero kung ganitong uh, ordinaryong komentaryo, like for example, alam niyo po, napakataas ng pamantayan ng actual malice just in case you will file cyberlibel case against these uh, different bloggers. Napakataas ng actual malice standard. At uh, considering the fact yung magiging chilling effect nito doon sa fundamental rights of freedom of expression ng bawat uh, tao, lalong-lalo na dito sa mga vloggers na iyong uh, kakasuhan. Uh, siguro mas maganda kung mag, uh, mag uh, nilay-nilay muna ang ating uh, butihing senador at uh, pag-isipang mabuti kung itutuloy ang kaso o hindi. Dapat isipin po ninyo kung ano ang magiging benepisyo nito sa inyong uh, karera bilang isang politiko, kung kayo ba ay may balak pang bumalik sa public service. Kung kayo ay nagbabalak, ay sigurado ako hindi magkakaroon to ng favorable uh, uh, effect on your part. No? Kung uh, itutuloy-tuloy mo itong mga kasong iyong binabalak na isampa laban sa mga vloggers, ano yung mga benefits, ano yung mga disbenefits ay dapat pag-isipan ninyong mabuti.
At uh, kung gusto nyong linawin, siguro mas maganda kung magpalabas kayo ng uh, press release, ano, harapin ninyo direkta ang publiko at ipaliwanag ang uh, kung ano talaga ang naging desisyon ng Sandiganbayan, kung kayo po ba ay uh, under obligation to return the one hundred twenty-four million five hundred thousand at ipaliwanag ng malinaw ng, uh, sa level ng isang ordinaryong mamamayan ang naging uh, hatol sa inyo ng Sandiganbayan. At uh, dapat kasi ito ginawa ninyo nung ano eh, during the election campaign period, katulad ng mga ng mga bashers ni Kiko, bashers ni Bam Aquino, bashers ni, uh, ni na Tito Sotto, agad-agad sinasagot nila eh. Eh kasi kayo, eh, hindi nyo binigyan ng uh, tamang panahon or pansin yung mga ganitong klaseng paninira laban sa inyo at uh, umaksyon kayo pagkatapos ng eleksyon. So mas maganda kung ginawa ninyo ng solusyon to during the middle of uh, the campaign period, kainitan ng campaign period, at para naliwanagan ng tao na ay, hindi naman pala obligadong isoli yung one hundred twenty-four million five hundred thousand at, uh, at uh, acquitted nga siya eh. So sana kung nagkaroon lamang ng malinaw na pagpaliwanag, siguro hindi ito nakaapekto sa resulta ng inyong uh, re-election as a senator. So uh, kung itutuloy ang kaso, sabi ko nga, so parang hindi maganda magiging epekto sa inyo. Dahil kung kayo ay nagbabalak pang bumalik sa public service, I would suggest huwag ninyong ituloy ang kaso. At uh, siyempre, kung paglalapit naman kayo sa mga abogado, siyempre, lalo na ang taas ng emosyon, galit na galit kayo. Eh, siyempre, papayag yung abogado na magsampa ng, abo- ng, ng, ng kaso laban sa mga vloggers kasi malaki bayad <laughs> dyan, eh, di ba? Pero if you will go to a third party person, sa isang independent lawyer, at uh, mabibigyan kayo ng tamang payo na huwag mo na ituloy yan kasi masisira ka lang dyan eh. Eh, kung bebueltahan mo yan ngayon, eh pagdating ng susunod na eleksyon, bebueltahan ka din yan. So walang katapusang uh, balikan o retaliation yan sa, ng bawat isa. So ikaw din ang talo sa bandang huli. So better na ibang approach ang gawin mo, liwanagin mo lang sa publiko na tapos na yung laban eh, acquitted ako eh. Hindi naman ako required to return the money. So mag-designate ka ng yung mga lawyers mo in the past na sabihin, ipaliwanag sa publiko kung ano talaga naging tunay na desisyon ng Sandiganbayan uh, sa kaso mong plunder upang matapos na yung uh, isoli, isoli <laughs> yung one hundred twenty-four million. So yung sa akin, uh, this is just a, a simple piece of advice to someone na Masyadong tumaas yung uh, emosyon dahil ngayon lang kayo nakaranas ng pagkatalo and the public understand that, no? At uh, talagang ganon, hindi sa lahat ng panahon ay nananalo, minsan natatalo, pero maraming pagkakataon parang bumalik pa at makabangon mula sa pagkakadapa, no, dito sa nakaraang eleksyon. So hanggang dito na lamang po, ito po muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.